Ayun, good morning, good morning po sa lahat ng mga supporters ko dyan. Dito sa amin, napakasobrang lamig talaga, napakasobrang hamog talaga. Ngayong buwan na to, grabe. Sarap mo yumakap sa inyong lahat. <laughs> Ayun, mga tol, shout out po sa lahat ng mga subscribers ko dyan, mga supporters, mga lahat ng mga silent viewers ko dyan, mga lahat ng mga atis ko dyan, no? Salamat po sa inyong taga-subaybay sa aking live, mga small video. Ayun, laking pagpasalamat ko sa inyo. Ngayon dito sa amin, sa araw na to, tinatawag sa amin na Huwebes Santo, bukas Biyernes Santo, no? Delikado sa ngayon na magpunta tayo sa, ano, sa bundok dahil yung mga ahas na ngayon, palabas sila dahil sobrang, sobrang init. Ayun, mga tol, oh. Grabe talaga ang hamog talaga, mga tol. At mamaya, mga bandang alas 9, sobrang sakit ang init talaga, no? At pag bandang alas 4, babalik na naman ang kunting lamig hanggang patungo sa gabi, no? Ayun, mga tol, napakasobrang, napakasobrang sarap sa pakiramdam sa ngayon oras na ito, lalong-lalo nandun kayo sa akin. Alright. <laughs> Joke time tayo ngayon, mga tol, dahil napakasaya ko, mga tol, na pagising ko ngayon dahil nandun kayo. <laughs> Ayun, ha. Grabe talaga dito sa amin, mga tol, no? Ibang-iba talaga ang panahon, lalong-lalo ngayon na tinatawag sa amin na Kwaresma, no? Kwaresma, no? Grabe. Init ang panahon. Pag morning, ito na, no? Malamig, no? Sa lahat ng mga nanonood sa aking video, salamat po sa inyo, no? May ginagawa akong video dyan sa inyo na gusto ko kayong lahat ng mga supporters ko na patatawahin ko kayo, no? Ayun, gusto kong matanggal na yung stress, walang ano ba, trabaho, lalo-lalo na sa trabaho, no? Enjoy. Kailangan na enjoy your work, no? Yun ang napaka mabuti dyan, no? Pasayahin nyo ang inyong sarili habang nagtatrabaho kayo dyan, no? Basta importante, mga tol, ang palagi ko pong sinasabi sa inyo na kahit saan tayo magpunta, magdasal tayo, no? Lalong-lalo na ngayon, napakasobrang init sa panahon, no? Ano tayo, Dasal tayo dahil maraming mga ahas na lalabas ngayong araw na to, no? Ayun. Ayun, mga tol, basta sa lahat ng mga OFW dyan, sa lahat ng mga subscribers ko dyan, sa lahat-lahat ng mga ates ko dyan, especially sa aking ate dyan sa Arizona, shout out po sa inyong tanan. Shout out po sa inyong walang sawang pag shout out ko po sa inyong mga tol, no? Lalong-lalo na sa ating darating na mga <clears throat> uupo sa pwesto, no? Sa ating eleksyon malapit na, no? Shout out po sa inyo na habang nandun kayo dyan, habang nandun kayo, palagi kayong magdasal para yung mga, anong tawag, tahas or anyong mga misyon nyo na nandun sa mabuting pamaraan, no? Yun. Siya. Basta sa lahat-lahat na lang, mga tol, shout out po sa inyo na shout out sa inyo na walang sawang pagdarasal sa inyo, no? Salamat po sa inyong lahat, mga tol. Ayun, nagpapakita na ang araw, mga tol. Tingnan nyo. Yun. Basta yung araw magpapakita na, yung hamog palayo ng palayo. <laughs> Pataas ng pataas, you know? <laughs> Grabe. Yun. Salamat po sa inyong lahat and God bless. I love you to all.